Pagtawag ng pitong arkangheles. Yan. Pag-usapan natin, mga kagimat, yung pagtawag ng pitong arkangheles. Paano ba niyo matatawag ang pitong arkangheles, no? Yan, kagimat, mayroon tayong pag-usapan sa pitong arkangheles, yung pagtawag ng pitong arkangheles. Ito kasi, ay tatawagin sila sa pangalan nila, tapos may orasyon. Ang kailangan natin dito, kagimat, ay magtirik tayo ng pitong kandila, no? Magtirik tayo pitong kandila na puti, no? Pero yung pitong kandila, kailangan yung basbasan sa tatlong persona na magamit na may bilang liwanag sa pagtawag ng pitong arkangheles, no? Hihilingan niyo yung, hihiling kayo sa taas na maging liwanag at sa pagtawag, yung liwanag na to para matawag ang pitong arkangheles. No, kagimat, ibibigay sa inyo yung orasyon, tsaka yung pangalan nila, no, na magagamit sa pagtawag. Papaalala ko lang, kagimat, no. Ang pitong arkangheles po ay hindi basta-basta tinatawag. Tinatawag lang to sa mga mabibigat na laban. Opo, hindi po yan tinatawag basta nakahagip kayo ng duwende, tikbalang, kapre, tatawagin nyo agad. Hindi po talaga. Opo. Iyan po yung ginawa ko na po yan, yung team building ko, no? Nakita nyo naman yung mga video natin, yung mga video natin, yung mga mild lang po, yung nakita sa Facebook page natin, ay mild lang po nakita yung video. Hindi nyo po nakasaksihan yung pagtawag ko na pagpasok ng malalamig na hangin na mabango doon sa lugar na aming pinag-ano ng team building. Opo, sabi ko nga sa kanila, hindi naman natin kailangan i-video yan. Yung mga mild na pagbabasbas lang, napapatawag, nakikita niyo sa video. Pero yung pagtawag ng pitong arkanghel na ginawa ko, pati ng swimming namin, ay hindi po namin binibidyo. Medyo masaya lang po sila, kaya hindi po namin para video niya para pag malaki pa. Ito po ay pagtawag, no, sa pitong arkangheles, no. Tatawag niyo lang po, kagimat, paalala ko, tuwing kailangan lang po ng mabibigat na problema at kailangan, kailangan talaga. Yung mga normal lang po ay wag naman po sana, baka magalit naman sa atin, no? Kagimat, no? Paalala ko lang, pagka mga biglaan lamang na malalalim, mga labanan talaga, no? Malalim na labanan, tsaka sila tawagin. No, huwag niyo tatawagin nang wala kayong paggagamitan. Kagimat, huwag niyo tatawagin nang wala kayong paggagamitan, no? Kagimat, ito yung orasyon na magagamit nyo sa pagtawag ng pitong arkangheles. Ito yung nasa aklat po ng pitong arkangheles na aklat. Yan. Ngayon makatulong tayo sa dulo, kagimat, no? Ngayon makatulong sa inyo at gamitin sa mabuti. Salamat!